Lang po!
Ikalabing siyam na linggo na po tayo sa karaniwang panahon. Napakaganda po ng ating patuloy na pagdinilay ukol sa tinapay ng buhay. Sa unang pagbasa, si Elijah, hinahabol siya. Umabot sa punto na parang gusto na niyang mamatay sa pagod eh. So sabi niya, wala na, wala na. Pero pinakain siya ng Diyos. At nung kumain siya, nakaabot siya ng apat na pung araw at gabi na naglalakad at nakatakas siya. Tuloy, hindi siya napatay. Nakarating siya doon sa bundok ng Panginoon, the mountain of the Lord. Ang ating ebanghelyo ay pinakilala ni Jesus. Ano ba ang tinapay na binibigay ng Diyos mula sa langit? Siya, di ba? I am the bread of life. Pero hindi lang eh. I am, my flesh is the bread of life. Katawan na niya ito, pinag-uusapan po natin. At ano bang katawan ng tao? Kundi kailangan ka munang mamatay para may, ma, maaari mong maialay. Ah, para ang tao mabuhay, pinakain ng Diyos. Ngayon, para ang tao ay mabuhay, mamamatay ang kanyang anak. Kaya ba natin yan?